No. Malutong. Malutong yung ano, tinapay. Boss, standby muna kami. Merienda.
Toilet?
Yan.
Kasama ba ito sa driver, pre?
Oo,
Sige, oh, driver. Banh mi, banh mi. Banh mi, oh. Ito yung ano, parang pandesal sa ano, Pilipinas dito, yung banh mi kung tawagin. Ito yung kanilang tinapay. Pero pinapalaman na ng mga ano, you know, mga karne. Toyo, timpla. Hindi muna kami merienda. 6:30 pa yung aming game, mga boss. So malapit na kami, dito na kami sa Ho Chi Minh. Magsi 6 na. So nasa 10 minutes or 5 minutes lang yung biyahe, nandun na kami sa court. So ano muna. In the time. Ito yung tinapay na banh mi, mga boss. Oh. Ayan oh. Ayan siya kalalaki. Oh. Yung pandesal sa ano, sa Pilipinas. Ilan ba yung in order? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7. Ayaw lang, ayaw. Yan, pipino. Eh, yung pag ano, bumili ka, mga boss, may palaman na. Parang anong isa nito? 30. Ito laki oh.
Lấy ba ổ đi, ba ổ.
30 yung ano, or 25 o 50 sa Pilipinas.
Một chai C2 rồi chai lại rồi đổi nước suối. Rồi hai chai nước suối.
Yun, kompleto na. Let's go. Para may kain muna bago maglaro.
Si Boss Jan Camo, kaya libre ng banh mi.
Paldo kagabi, kaya <laughs> nagpamerienda. <laughs> Eh sila mga nagkakalaban kagabi. No? Sarap yung ano dito, banh mi. Minsan nalagay din yung sardinas sa pinapalaman din. <laughs> Pero karne yung pinili namin. Yung mayroong sardinas. Ayan, mga boss. Oh, let's go. Ayan, mga boss, oh. Mga Karneng palaman. Opo, sabay. Tao na ka? No. Malutong. Malutong yung ano, tinapay. Bike ko. Service namin. Let's go.